Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Nandito tayo sa Cabanbanan sa zona size na Lagundi. Ayan yung atin yung ang irrigation dito. Uh, malalim, uh, malinis, uh, malapit dito guys sa ilog. Uh, malapit ang ilog dito sa atin sa Cabanbanan. Uh, may may dam tayo rito. Tapos dito ang atin irrigation uh, malaki. Uh, malalim guys ang ating tubig. Uh, malinis ang tubig dito. Uh, pag summer guys, uh, marami naliligo. Uh, marami dito pumupunta ng mga bata o yung mga mga matatanda. Uh, yung mga bata rito, uh, bago sila mag-aral, uh, nag, uh, dito guys sila naliligo araw-araw uh, bago pumasok sa paaralan. Uh, dito guys sila naliligo at na at naglalaba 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 sila rito sa irrigation ng Sunas Suna ng